Kapag may kaaway ka, huwag mo lang patumbahin. Siguraduhin mong di na siya makabangon ulit. Dahil sa mundo ng diskarte, ang awa, lason. Story time! Si Xiang Yu at Liu Bang, magkaibigang naging magkaaway. May chance si Xiang na tapusin ang kalaban niya, pero pinili niyang magpatawad. Ang ending, si Liu Bang ang tumapos sa kanya at siya ang naging founder ng Han Dynasty. Yung dating kaibigan, naging hari. Yung nagpakumbaba, <sighs> naubos. Kapag may iniwang buhay na baga, kahit gaano kaliit, magiging apoy yan balang araw. Huwag mong bigyan ng second chance ang taong gustong sirain ka. Tapusin mo ng buo. Hindi lang katawan ang basagin, pati pride at plano niya, durugin mo.
Sa laban ng buhay at tagumpay, di mo kailangang maraming kalaban. Pero pag meron ka, huwag mong palakihin pa. Huwag kang bibitaw hanggang hindi siya wala na. Ganyan ang galawan ng totoong malupit.
Life Hack PH, mga diskarteng hindi tinuturo sa school. <laughs> Follow for more power moves. Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng video, i-like at i-share mo na tong post na to. At syempre, don't forget to follow Life Hack PH.